Si Rodrigo Duterte ay hindi nagpatatag ng bansa. Sinira niya ito. Sa ngalan ng disiplina, nilaso niya ang kaluluwa ng isang bayanan. Ang kanyang war on drugs ay hindi laban sa krimen, kundi laban sa may hirap. Libo-libong buhay ang pinatay, habang ang mga pumatay, ay ginawang bayani. Ang mustisya, binarin lang sa tanong. Habang libo-libo ang bumangon naman ang mga pobo pugad ng sugal, krimen, dayuhang sindikato. Ibinenta ng gobyerno ang dangal ng bansa, kapalit na buwis na hindi dumating sa taong bayan. Ang pera ng lahi ay nilunod sa bisyo. Ang moralidad ay ibinenta sa murang halaga. Sa ilalim ng kanyang termino, ang Pilipinas ay naging paraiso ng mga sakim at impyerno ng mga matino. At para tuluyang patayin ang pananagutan, Tinalaga niya ang isang ombudsman na hindi na tagapagtanggol ng bayan kundi tagapagtago ng kasalanan kamakailan lang tahimik na binaliktad ni Samuel Martinez ang desisyon ni dating ombudsman Conchita Carpio Morales laban kay senador Joel Villanueva walang abiso walang paliwanag walang hiya